Hi, hello mga kabayan. Ayan na si Makmak at saka si Landan. Idi na pa kami nagpiknik. Ijay karayan, ijay adayo di banbantay. Ag-Ilocano ako, ta nagrigat nagtagalog. <laughs> Dayta, gururdong da iti batbato, ta agkuha da ti pagdigusan da, agaramid da iti kuha pagdigusan da kasi nababaw unay. Iso dayta, oh. Kasta ti banding da, subsubli da ti kinawing. <laughs> Kasta manen idi nagbakasyon nak idi las idi babasit da. Basta pang kami agpasyar idi Dante kasta ti kuha da ni. Idi babasit da kasta ti aramid da. Agtiliw da ti bunog, agpidot da ti agurong kasjay. Isu nga nagmayat met nga kitaan ti anak, di ba? Nagbabasit da idi, ngayon ang lalaki na nila. Mga binata na. Nung nakaraang bakasyon ko, maliliit sila, ngayon mga binata na. Pero ayan pa rin, ganyan pa rin yung mga bonding nila. Oo. Ay si Makmak sinisipon, pero ayan pa rin, nagbabad sa tubig kahit sinisipon. Pero in fairness, ang ganda ng ano ngayon, ng weather. Napakainit, kaya masarap magbabad sa tubig. Niyaya nila akong mag-ano sa tubig, kaya lang sobrang sipon ko dyan noon. Kasi pag magbabad ako sa ano, baka mas lalo akong sipunin, magkasakit, mahirap na, di ba? <clears throat> Pero hanggang ngayon ako ay sinisipon pa rin. <sighs> So ayan, malapit na silang makaipon. Dandanidan masiranan, tanto pagdigusan dan. Oh, kita nyo man ti kinakulit da dagiti nga duwa. Hmm. Oh, dandanin. Into no masiran da daytan, pagdigusan danton.